Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 5, talata 33 hanggang 37. Ito po ay katuruan tungkol sa panunumpa. Ang sabi po dito, <clears throat> narinig ninyong sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kang susumpa ng walang katotohanan. Sa halip, tuparin mo ang iyong sinumpaang panata sa Panginoon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manunumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag ninyong sasabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito ay kanyang tuntungan. Huwag din ninyong sabihin, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Huwag niyo rin ipanunumpa ang inyong ulo, sapagkat ni isang buhok sa inyong ulo ay hindi mo kayang paputiin o paitimin. Sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat anumang sumpang idaragdag dito ay buhat na sa masama. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Ito pong binasa natin, ito po yung mga katuruan ng ating Panginoon, no, yung sa mountain, sa bundok, at kung saan, mga kapatid, ito ay tinuturuan niya yung kanyang mga listener, yung mga mananampalataya, na tayo ay ano ba yung dapat nating gawin kapag tayo ay nakikipag-communicate, nakikipag-usap sa kapwa natin. Kaya nga dito tinuruan niya tungkol doon sa panunumpa na kung saan, mga kapatid, yung tayo man ay manunumpa ay dapat nasa katotohanan. Kaya nga sinasabi niya doon, huwag kang susumpa ng walang katotohanan. Kasi ang gusto ng Diyos na tayo ay dapat doon tayo sa katotohanan, di ba? Hindi tayo susumpa o kaya sasaksi sa isang bagay na kasinungalingan, which is hindi yun ang gusto ng Diyos. Kasi alam naman natin na ang ama ng kasinungalingan, walang iba yung dyablo. At yung ating Panginoon ay siya yung Diyos ng katotohanan. At dapat bilang tayo ay naglilingkod sa Panginoon, kung sasaksi man tayo o susumpa tayo <clears throat> o titistigo sa isang bagay, siguraduhin natin totoo yung sasabihin po natin. 'Di ba? Wala tayong motibo nga dahil may sama tayo ng loob doon sa isang tao, o kaya gusto lang nating manakit, o kaya hindi lang natin gusto yung taong yon, kaya gagawa tayo ng kwento. Hindi po ganon. Kaya doon, sinasabi niya, Sinagsasabi niyo, huwag kayong susumpa ng walang katotohanan. Kung sinasabi man ito ng Panginoon, kasi nga, maraming mga tao na gayon ang ginagawa, no? Hindi lang naman ito sa panahon ng ating Panginoon, kahit sa panahon natin ngayon, di ba? Marami yung mga binabayaran ng mga testigo, mga nagsasaksi, di ba? Sasabihin nila ang mga bagay nito, no? Kahit hindi totoo, kasi nga yung iba nababayaran o dahil sa mga personal nilang motibo, di ba? Ang sabi doon ng Panginoon, sa halip tuparin mo ang iyong sinumpaang panata sa Panginoon. Kung mangangako ka, huwag kang mangako doon sa tao, di ba? Tuparin natin kung ano man yung mga bagay na ipinangako natin sa Panginoon, di ba? Minsan, kasi tayo minsan, alam naman natin na ayaw ng Panginoon yung nangangako tayo tapos hindi natin tutuparin. No? <clears throat> Diyan galit na galit ang Panginoon. Diba? Minsan pag sa tao, pag nangako ka, kaya nga may kasabihan, di ba, yung mga pangako ay napapako. Sa Diyos, ayaw niya yung ganon. Kasi maraming mga tao minsan, di ba, sasabihin, Lord, pag gumaling ako sa karamdaman ko, magsiserve ako sa iyo, di ba? <clears throat> Lord, baguhin mo lang yung mga anak ko, o kaya yung husband ko. Lord, ano man yung plano niyo po sa kanila, no? Kung gusto niyo man po silang gamitin bilang maging preacher o maglingkod sa iyo, sinusuko ko na sila sa iyo, Panginoon. <laughs> Pero marami ang nangyayari nang nagbagong buhay na yung kanyang husband, no? At nag full time sa pangangaral ng salita ng Diyos, minsan siya pa yung nagiging hadlang, di ba? <laughs> Pero nang pinagpipray niya sa Panginoon na yung husband niya ay baguhin ng Diyos, at sinabi niya na pag binago ito ng Panginoon, is kung ano man yung plano ni Lord sa husband niya, ay willing siya, no, na isurrender sa Panginoon, no, ibigay sa Panginoon yung kanyang husband. Pero ano nangyari, minsan nagbabago kasi yung tao eh. Di ba? <laughs> Kaya nga hindi maganda yung nangangako tayo. Kasi tayong mga tao, <laughs> no, may posibilidad, malaki yung posibilidad na nagbabago kasi yung isip natin eh. No? <laughs> Nagbabago isip natin. Kaya minsan nga, ngayon oo ka, bukas hindi naman. Di ba? So, hindi ganun mga kapatid. Lalo, lalo nga yun, ano lang eh, yung nag-oo ka lang o kaya nag-hindi ka eh. Di ba? O nag-oo ka doon sa isang tao, tapos kinabukasan, hindi ka na. Eh yun nga, medyo hindi na nga maganda yun eh. Di ba? Kung nag-oo ka sa isang tao, tapos hindi mo gagawin, di ba? Parang ano na nga yun, hindi maganda eh. Di ba? Mawawalan ng gana yung tao sa'yo. Sa susunod, hindi na maniniwala yun. How much more kung sumumpa ka pa, di ba? Mas tinaas mo yung level, di ba? <laughs> Kaya nga, tinuturo dito ng Panginoon, hindi dapat tayo yung nangangako ng isang bagay na hindi naman natin tutuparin, di ba?
Kaya nga sabi doon, ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong susumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag niyo sasabing saksi kong langit, di ba? Kasi minsan, kaya nga sinabi doon, di ba? Saksi niya <clears throat> yung langit, yung lupa, tungtungan niya ng Panginoon eh. Yung Jerusalem, ito'y lungsod ng dakilang hari. O manunumpa yung ulo mo kasi kahit yung buhok mo sa ulo mo, hindi mo kayang paputiin o paitimin. Di ba? So, ibig sabihin, ang Diyos nakatingin sa atin eh. Di ba? Huwag mo nang idadamay ang Diyos. No? <laughs> Minsan kasi, yan ang nangyayari ngayon eh. Di ba? Kadalasan ng tao, sasambitin pa yung pangalan ng Diyos. No? Kasi yung nga sabi dun, para minsan nangyayari dyan, kapag sumumpa ka na, kaya nga sabi dun is, buhat na ito sa masama. No? Sabi dun, more than that comes from the evil one. Di ba? Kasi ang mangyayari niyan, yung mga tao ay sumusumpa para mag-deceive, no? Para lumutang na kapani-paniwala. Di ba? Kasi sabi niya, itong taong to, hindi lang to nag-oo, hindi lang to nag-yes, talagang nanumpa pa, di ba? Para maging ano, kapani-paniwala. Pero sa likod nyo, nandun yung deception. Di ba? So dito, makita natin na bilang mga believers o mananampalataya ng Panginoon, dapat maging honest tayo. No? Maging direct and the same time honest. No? Huwag natin yung paaasahin yung tao. Diba? Oo, oo, hindi, hindi. Huwag tayo yung paasa, <laughs> di ba? <laughs> Maging direct tayo, maging honest tayo, di ba? Hindi parang minsan kasi dahil ayaw mo sumama yung loob. Eh, siyempre, kunyari, inimbitahan ka sa isang okasyon, eh, siyempre, meron ka nang na schedule mo talaga, di ba? Pero minsan, dahil ayaw mong magdamdam yung nag-invite sa'yo, minsan sasabihin mo lang, oo, di ba? O kaya, titignan ko, di ba? Minsan, binibigyan natin ng ano, eh, ng false hope yung tao. So, kung meron ka nang na-schedule talaga, kasi mas nauna yung schedule mo kaysa dun sa invite niya, eh, maging prangka tayo, maging totoo tayo. Kung sabihin mo, ay pasensya na kasi may nauna na kami sa ano eh, schedule, no, na pupuntahan o kaya appointment, 'di ba? Hindi yung ano eh, maging honest tayo, maging totoo tayo, 'di ba? <coughs> Ayaw ng Diyos kasi yung ano eh, nagpapaasa tayo. Amen? So, not rely, doon ka na mag-uot, no? Kasi mga extra word na ginagamit natin, di ba? Nangyayari yun, nagkakaroon tayo ng ano, yung behavior natin, no? Nakikita na parang dishonest tayo, minamanipular natin yung tao, di ba? May mga ganun tao eh, mangangako para ano, manipulahin yung kapwa niya. Di ba? Minsan kung sa tulong, o sige, pangako kasi tutulungan kita, di ba? Pero yung pagtulong niya, mayroong kapalit, di ba? Kasi nangangako, minamanipulate nila yung tao.
Di ba? Sabi ng tao, yung nangako kasi sa ano sa akin eh, no? O ba, sabihin, ba't mo ginawa yung sinabi niya? Eh, kasi may kapalit yun eh. May nangako naman kasi siya sa akin na ganito eh. Pag ginawa ko ito, di ba? Tutulungan niya ako. So, hindi na maganda yun, mga kapatid. Di ba? Evil na yun eh. Kasi ang gusto ng Diyos, totoo tayo. Ba, pag hindi na tayo naging honest at hindi na tayo totoo, no, sa sinasabi natin sa harapan ng tao, ano na yun, deception na yun eh. No? Hindi na galing sa Diyos yun. Di ba? Hindi na, evil na yun, no? Masama na po yun, mga kapatid. Kaya nga dapat tayo bilang mananampalataya, lingkod ng Panginoon, dapat maging clear, no? Direktahan, no? Sabi niya, yes or yes, no or no, di ba? Yun ang gusto ng Diyos eh, maging direct tayo, maging clear tayo. Yes or yes, or no or no. Hindi pwede yung titignan ko. Di ba? Kailangan maging precise yung sagot natin, mga kapatid. No? Kung yes, yes. Kung no, edi no, di ba? At dito makikita natin na huwag tayo masyadong magpro-promise ng mga bagay na hindi naman necessary, di ba? Kasi yun nga sinasabi, kasi pag nagpa-promise ka na na hindi naman necessary, hindi naman kailangan, <laughs> di ba? No? Kasi gusto mo lang na parang minsan ma-excite lang yung tao, <laughs> no? Pasahin yung tao. No? Doon ay papasok talaga yung ano, yung deception eh, di ba? Yung pa manipulate natin sa kapwa natin, which is hindi yun ang gusto ng Diyos, di ba? So bilang mga lingkod ng Panginoon, bilang mga Kristiyano, dapat yung pinaka-aim natin yung integrity, no? Yung sa mga sinasabi natin, may integridad eh, di ba? Kasi pag ang tao ay ano siya, yung straightforward, di ba? Straight to the point siya, dapat truth, in the same time truthful tayo, di ba? Magkakaroon ka ng integridad eh, di ba? Itong tao to, pag sinabi ng tao tong yes, talagang totoo yan, no? Ang gagawin niya yan kasi nagsabi ng yes. Kasi yung mga taong may integridad, hindi naman nangangako yan eh. Basta sinabi niya lang yes, automatic alam na ng tao, sino nagsabi? Si ano? Pag sinabi niya ng yes, pag sinabi niya ng oo, gagawin niya yan. Magtiwala ka, no? Huwag ka lang mag-alinlangan. Pag ang tao niya nagsabi ng yes, totoo yan. Pag ang taong to naman nagsabi ng no, oh, maniwala ka ng tao to pag sinabi niyang no, hindi. No? Totoo yan, no? Kasi may integrity na eh. Di ba? Kapag sinabi ng tao, kunyari, ano ba yung kunyari, may tinatanong yung tao may integridad, di ba? Ano ba sa tingin mo ito? Maganda ba ito o hindi? Pag sinabi ng isang tao, ay, hindi yan maganda. Automatic yung taong yun, dahil may integridad ka, paniniwalaan ng tao yun eh. Di ba? Pero kung alam nila na yung yes mo, minsan nagiging no, o kaya yung no mo nagiging yes, o kaya parang alanganin, Ano eh, may doubt yung tao eh. So tayo mismo na mananampalataya, tayo mismo na nasa Panginoon, nawawalan tayo ng integridad. Di ba? Mahirap yun eh na hindi nila alam kung ano ba, paniniwalaan ba <laughs> namin itong sinasabi niya o hindi, di ba? So napakahalaga yun, mga kapatid, no? Ito yung itinuturo ng Panginoon eh. Tsaka dito makikita natin talagang ano, yung ini-emphasize dito yung ano, yung higher standard ng righteousness, di ba? Kung yung mga taong yung mga common lang na mga ano, kunyari, common ka lang na believer, ay nandun yung righteousness, namumuhay tayo ng righteousness. Pero siyempre, the more na tumataas yung, kunyari, dati attender ka lang, di ba? Tapos pumasok ka ngayon sa choir, siyempre mas tumataas yung standard ng righteousness na hinihingi sa iyo, di ba? O kaya naging workers ka na kasi hindi ka na ordinaryong attender lang eh. Hindi ka ordinaryong mananampalataya lang eh. Kapag nagkakaroon ka na ng posisyon, di ba? Mas mataas yung standard ng righteousness na hinihingi sa iyo. Eh siyempre, mas lalo sa amin na nangangaral ng salita ng Diyos, di ba? <laughs> No? Na sa mga nangangaral ng Panginoon, hindi pwede yung ano, may mga sekreto tayo sa ano, no, sa outside sa family natin, di ba? Kung tatlo lang yung anak mo, dapat tatlo lang talaga yan, di ba? <laughs> Di ba? Tatlo lang talaga yan. Hindi pwede yung may iba pa palang anak sa iba. Hindi pwede yun, mga kapatid. No? Kasi nga, lalo kung nangangaral, di ba? Habang tumataas yung level ng ano mo, yung posisyon mo sa Panginoon, no? Sa mundo, di ba? Eh, lahat naman tayo, pantay-pantay lang yung tingin ng Panginoon. Pero siyempre, may mga posisyon yan eh. Lalo na siyempre, pag nangangaral tayo, di ba? Mas mataas yung standard ng righteousness na inaano sa atin, di ba? Yung inaasahan sa bawat isa sa atin. So, kailangan ano yun, yung standard niya mas higher. So, hindi pwede na tayong mga nangangaral, tayong mga naglilingkod sa Panginoon, tayo yung numero unong sinungaling, <laughs> di ba? Di ba? Hindi pwede yun, mga kapatid. No? So, kung may ginagawa tayo na hindi maganda, ano na natin yan, talikdan, no? Kasi nga, hindi yan ano eh, hindi yan makakabuti. Mawawala yung integridad natin bilang mga mangangaral, bilang mga mananampalataya ng Panginoon. Diba? Darating ang time, sino maniniwala sa atin? Tandaan natin, walang mga sekreto na hindi nabubunyag. Paano pag nabunyag na? Di ba? Sino pa maniniwala? Diba? Yung maniniwala na lang sa'yo, yung gumagawa rin ng ginagawa mo.
<laughs> Di ba? So, hindi po ganun, mga kapatid. Kaya nga tayo bilang nangangaral ng salita ng Diyos, bilang mananampalataya, maging totoo tayo. No? Yes or yes or no or no. Huwag na tayo masyado pang mabulaklak sa paglilingkod. Di masyado pa tayong maraming flowering word, no? Katulad ng <laughs> panunumpa yan, eh, no? Parang pinaano mo lang, parang sinagerated mo lang yung sinasabi mo para ang gandang pakinggan, di ba? Pero ang katotohanan niyan, alam ng Diyos, kilala tayo ng Diyos eh. <laughs> Kaya sabi, saksi yung langit, yung lupa eh. Di ba? Wala kang bagay na ipapangako sa mundong ito na hindi alam ng Diyos. Kahit nga yung buhok natin, sabi niya, bilang niya yan. Hindi mo kayang paitimin o paputiin yan. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng ano eh, magmalaki. Di ba? <laughs> Sa Panginoon. Lalo siyempre ito, isinishare niya doon sa mga believers, doon sa mga mananampalataya na nakikinig sa kanya. Na gusto ng Panginoon, kung gusto niyo na sumunod sa akin, kung gusto niyo maging lingkod ko, dapat ganito yung set ng mind niyo. Di ba? Huwag kayong mangangako. Kung nangako kayo sa Diyos, gawin nyo. Kasi ayaw ng Diyos yung nangangako tayo tapos hindi naman natin ginagawa. Kaya nga sabi niya, yes na lang kung yes, no kung no. Kung no, mga kapatid. So dapat maging honest tayo, maging truthful tayo, straightforward. Ba, wag natin pinapaasa ang tao, and the same time, wag natin minamanipulate ang tao. Nagadadalin na lang natin sa magagandang kwento, <laughs> yan. Dadaanin na lang natin sa magagandang pangangaral, no, para maaliw yung tao, masabihin, "Wow, ang galing, ang husay." No? Pero behind that, may ginagawa palang kalokohan. <laughs> Very bad. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.